Magandang gabi po sa inyong lahat. Narito ang mga salita ng Diyos na sinipi sa mga kawikaan ni Solomon. Pakinggan mo at pag-aralang mabuti ang aking mga ituturo, dahil ito'y magdudulot sa iyo ng kaligayahan kung isasaulo mo ito. Sinasabi ko ito sa iyo sapagkat nais kong ang Panginoon ang iyong pananaligan. Ang kawikaang ito, bawat isa ay magandang panuntunan at magdudulot ng kaalaman. Ituturo nito sa iyo kung ano ang katotohanan. Sa gayon, may maisasagot ka kung may magtatanong sa iyo. Ito ang salita ng Diyos na nasa kawikaan ni Solomon na anak ni David. Purihin ang Diyos.